Magiging maaliwalas ang panahon ngayon sa Metro Manila at ilang bahagi ng Luzon. Sa ulat ng PAGASA, patuloy ang pag-iral ng hanging amihan sa hilagang bahagi ng Luzon na magdadala ng kaulapan at pag-ulan sa Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Aurora at Quezon. Bahagya naman magiging maulap na may kasamang kaunting pag-ulan sa National Capital Region at sa natitirang bahagi ng Luzon. Samantala, uulanin naman ang silangang bahagi ng Visayas at Mindanao dulot ng Easterlies. Kabilang dito ang Caraga, Davao Region, Eastern Samar, Leyte at Southern Leyte. Makararanas naman ng isolated rain showers and thunderstorms ang natitirang bahagi ng Visayas at Mindanao maging sa bahagi ng Palawan.
Itong mga kaulapan na ito ay dulot po ito ng easterlies, kaya nga po asahan natin ngayong araw na magiging maulap yung kalangitan at mga pag-ulan dito sa may bahagi ng Caraga, Davao Region, Eastern Samar, Leyte at sa may Southern Leyte area. Pinag-iingat pa rin po yung ating mga kababayan dyan dahil posible pa rin magkaroon ng mga malalakas na mga pag-ulan na maaaring magdala ng mga pagbaha.
Kaugnay nito, 742 individual ang inilikas sa Cagayan noong December 23 dahil sa pagbaha sa bayan ng Allacapan dulot ng matinding pag-ulan. Ayon sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, partikular na lumikas sa mga residente ng Barangay Kapanikiat at Barangay Mapuraw dahil sa abot tuhod na baha dulot ng pagtaas ng lebel ng tubig sa kalapit na ilog ng lugar. Kahapon ng alas 7 ng umaga ay humupa na ang tubig sa dalawang barangay at agad naman nang nabigyan ng tulong mula sa DSWD ang mga pamilyang naapektuhan ng pagbaha. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako si Kyle Bulyas. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.